Magandang araw ng Lunes, narito na ang mahalagang balita hatid sa inyo ng Philippine News Agency. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ngayong araw ang pagbubukas ng S T B Giga Factory sa New Clark City, Tarlac ngayong araw. Bahagi ito ng layunin ng pamahalaan na itaguyod ang paggamit ng malinis na enerhiya sa bansa at sa buong Southeast Asia. Sa kanyang talumpati, sinabi ng Pangulo na ang pagbubukas ng S T B Giga Factory ay bunga ng matibay na alyansa ng gobyerno ng Pilipinas at Australia at ng matagumpay na public-private partnership. Isa rin anya ito sa mga pledge na kanyang nakuha sa pagdalo sa Philippine Business Forum sa ASEAN-Australia Summit noong Marso. Ang S T B Giga Factory ay ang kauna-unahang pabrika ng bansa para sa advanced lithium iron phosphate batteries na karaniwang ginagamit sa mga industriya ng renewable energy at electric vehicle. Nagkakahalaga ito ng pitong bilyong piso na pinondohan ng S T B Capital Partners na nakabase sa Brisbane, Australia.
This inauguration of the Saint B Giga Factory is a remarkable example of what happens when our national agenda of promoting clean energy intersects with a solid commitment from the private sector. Looking towards the future, when this factory reaches full capacity, it's expected to channel five billion pesos into the economy annually. It will create two thousand five hundred jobs for Filipinos.
Samantala, tiniyak ng Pangulo na tutugunan ng gobyerno ang mga pangangailangan ng mga komunidad na sinalanta ng Bagyong Julian. Ayon sa Pangulo, puspusan na ang mga hakbang ng mga ahensya ng gobyerno para masiguro ang kaligtasan ng ating mga kababayan na naapektuhan ng bagyo.
While we are here discussing innovation, the government is working to behind the scenes. Thousands of family food packs are now being prepared. Healthcare centers are on high alert, and our farmers and fisherfolk are taking steps to safeguard their livelihoods. There are, uh, the Typhoon Julian is going to pass north of the Philippines, so those in, uh, regions one, two, and three, as well as N C R and C A R, know that we are not just talking about resilience. We are making it happen.
Samantala, pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang pamamahagi ng Certificates of Condonation and Release of Mortgage o COCROM na nasa higit tatlong libo at limang daang Agrarian Reform beneficiary sa Tarlac. Sa isang seremonya na ginanap sa Eduardo Cojuangco Gymnasium sa Paniqui, Tarlac, pinangunahan ng Pangulo ang pamamahagi ng condonation certificate na magpapawalang bisa sa utang ng mga agrarian reform beneficiaries na pumalo sa one hundred twenty-four million pesos. Ito ang halaga ng mga hindi nabayarang principal amortization, interest at surcharges sa ilalim ng Comprehensive Agrarian Reform Program. Ayon sa Pangulo, dekada nang pinapasan ng mga magsasaka ang nasabing pagkakautang. Anya, nakahanda ang pamahalaan na tulungan ang mga magsasaka upang iangat ang lokal na produksyon ng pagkain sa bansa. Hinikayat din niya ang mga A R Bs na samantalahin ang pagkakataong ito upang higit na mapabuti at maiangat ang kanilang pamumuhay. Una nang namahagi ng C O C R O M si Pangulong Marcos sa mga magsasaka sa Nueva Ecija at Bulacan.
Araw sa bisa ng Republic Act one one nine five three o ang tinatawag na New Agrarian Reform Emancipation Act na nilagdaan ng inyong lingkod, ng inyong abang lingkod noong nakaraang taon, burado na po ang inyong pagkakautang. Narito po kami ngayon kasama ang mga opisyal mula sa Department of Agrarian Reform at mga iba't ibang mga opisyal, mga Register of Deeds, pati yung Land Bank ay kasama dito sa programang ito. At upang nandito po kami upang ipagkaloob ang mga Certificate of Condonation and Release of Mortgage o tinatawag natin na C O C R O M. Sinasagot at inaalis na ng gobyerno ang malaking pasanin na, dal-, na dala ng mga utang na naging kakambal ng inyong mga lupang sakahan. Ang inyong mga amortisasyon, interest at iba pang surcharge, lahat po burado na.
Pinuri ni Senadora Loren Legarda ang pagsasabatas ng Anti-Agricultural Economic Sabotage Act o Republic Act Number one two zero two two. Sa isang pahayag, sinabi ni Legarda na dadami ang mga abot kayang bilihin sa merkado at gaganda ang pangongolekta ng buwis dahil sa naturang batas. Bukod dito, mapapanagot na ng gobyerno ang mga sangkot sa pananamantala sa mga magsasaka. Mapapaunlad niya nito ang kabuhayan at kapakanan ng mga magsasaka na biktima ng mga maling gawain ng ilang negosyante. Sa ilalim ng R A one two zero two two, ituturing na economic sabotage ang agricultural smuggling, profiteering, hoarding, cartel at pagpopondo sa mga naturang krimen. May kaukulang parusa ang mga ito na habang buhay na pagkakakulong at multang katumbas ng triple ng halaga ng produkto. Dalawampu hanggang tatlumpung taong kulong at multang doble ng halaga ng produkto naman ang naghihintay sa mga kasabwat. Pinirmahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior bilang batas ang naturang panukala noong twenty-six ng Setyembre.
Gagawing prioridad ng Senado ang pagpasa sa panukalang batas na ibalik ang R O T C o Reserve Officers Training Corps. Ayon kay Senate Majority Leader Francis Tolentino, didinggin nila ang Senate Bill Number two zero three four o R O T C Act sa pagpapatuloy ng sesyon ng Senado sa Nobyembre. Kasunod anya ito ng pagpayag ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na gawin itong prioridad sa nakaraang pagpupulong ng Legislative Executive Development Advisory Council o LEDAC. Kabilang sa mga bahagi ng R O T C na paplantsahin ng mga senador ang curriculum at tagal ng programa at mga araling ibibigay tulad ng climate change, disaster preparedness at sibika. Pinag-aaralan din kung paano ipatutupad ang R O T C sa mas maliit na kolehiyo. Ayon pa kay Tolentino, nagiging positibo na ang tingin ng taong bayan sa R O T C. Patunay nito ang dumaraming kalahok sa R O T C Games at ang interes ng mga babaeng kadete sa naturang programa. Bukod dito, umaasa siyang mapupukaw ng R O T C ang pagkamakabayan ng kabataan sa gitna ng mga issue sa West Philippine Sea. Nagkasundo ang Philippine National Police at Land Transportation Office na magbahaginan ng datos para sa ikalulutas ng mga krimen. Sa ilalim ng Data Sharing Agreement ng P N P at L T O, papayagan ang P N P Highway Patrol Group na i-access ang database ng L T O para masuri kung ang isang sasakyan ay nagamit sa isang krimen. Ayon kay L T O Chief Vigor Mendoza the Second, ibig sabihin nito ay hindi nakakailanganin pa ng P N P na mag-issue ng request sa L T O. Kasabay nito, papayagan din ang L T O na i-access ang database ng P N P para masigurong walang anumang paglabag ang isang sasakyan na pinaparehistro. Layunin anya ng data sharing na pabilisin ang kooperasyon sa pagitan ng dalawang ahensya. Pinaplano noon ng L T O na bumuo ng verification facility kung saan mabeberipika ang rehistro at iba pang record ng mga sasakyan na may record o iniimbestigahan. Umaasa si Mendoza na mapaplansya ang data sharing link-up ng dalawang ahensya bago matapos ang Oktubre. Susunod na aasikasuhin ang pagbibigay ng access sa P N P at lokal na pamahalaan sa mga C C T V camera ng L T O. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. walumpu't anim na araw na lang, Pasko na. Ako si Willard Barcelonia, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.